Nakakatuwa naman dahil may nagtatanong dito sa bag ko na lagi kong dala-dala kapag ka umaalis ako. So, sakto ngayon, paalis ako. So, ipe-flex ko sa inyo. <laughs> Eto siya guys, oh, Korean leather bag. So, bucket bag siya. So, pwede mo siyang i-shoulder na ganito. Or pwede mo rin siyang i-body bag. So, naa-adjust siya. Ang haba ng kanyang adjustable. Tignan nyo. At super kapal niya pa. Kaya super kapal niya, super tibay. <laughs> Scratch proof na rin ito. So, medyo matagal-tagal ko na rin siyang ginagamit ngayon. At favorite ko siyang gamitin, lalo na ngayon na pag umaalis ako ay ang dami kong dala-dala. <laughs> Alam mo yon. Ito, na-adjust siya ng ganun. Pinakamahaba, ito siya. So, nalalagay mo siya, nagagawa mo siyang body bag. So, tignan niyo to, oh. Ang ganun nito kasi pwede mo siyang panlalaki, pwede rin siyang pambabae. So, ganyan ang style niya. O, diba? <laughs> Para siyang ano lang, yung parang vintage Korean leather bag. Pero ang ganda ng pagka-leather niya. Super tibay. So, tignan mo kung ano yung nilalagay ko dito kapag pag umaalis ako, kung ano yung <laughs> nakalagay ko dito. Nadi! Iniba ko lang yung pwesto ng mic ko kasi masasagi siya kapag nandito. <laughs> So anyway, ito yung laman niya guys. Sa pakita ko, marami kang malalagay dito. Syempre, unang-una lang nilalagay ko dito ay ang aking tubigan. Kaya favorite ko siya kasi kasyang-kasya dito sa bag na to. At ang kagandahan dito, alam nyo, meron siyang kasama ng free pouch. Kapag kayo ay bumili nito, meron na siyang kasamang ganito. Kasama? <laughs> Meron na siyang kasamang ganito na pouch sa loob. So ito yung lagi kong dala na, eto pwede nyo lagyan ng kung mga kung ano-ano nyo. Ayan, ganyan yung marami akong dala yan. Tapos meron din akong payong na maliit lang din. At syempre yung aking makeup kit on the go. <laughs> At syempre yung wallet. So, ayun lang naman yung mga dala ko. Tapos may mga tissue-tissue lang. So, ayun, marami ka pang malalagay dito. <laughs> So, ganun siya. Di ba ang tibay nito? So, matagal-tagal ko itong magagamit kasi napakakapal ng kanyang pagka-leather. Konti na lang yung stocks nito ha. Kaya i-check nyo dyan sa aking yellow basket. Baka mayroon pang available. Murang-mura lang kasi ito. Nasa 349 pesos lang yung bili ko nito. So, i-check out nyo na dyan. Sulit na sulit pa to. At makapal yung tela. O, ayan. Pinagpapawisan na ako kaya bye-bye. <laughs>
Kung isa ka ng content creator, eh congratulations sa'yo, ipagpatuloy mo lang yan. Itong ipiplex ko sa'yo, kailangan mo ito, wireless microphone. Hindi ka na nga mag-worry na malulobat yung isa dahil dalawa na yan. Sing laki lang yan ng 5 pesos with charging case na yan. Ang cute ng design niya. Compatible to sa iOS at saka sa Android.
Ang kagandahan, pwede mo siyang ilagay na ganyan, tapos ikakabit mo lang siya ganyan. Ah, di ba? Ang galing. Tapos, pwede rin to sa loob ng damit mo. Kunyari, eto. So, para hindi magsusot yung damit mo, ilalagay mo siya ng ganyan. Tapos, ilalagay mo sa loob. Kasi nga, magnetic siya. O, di ba? O, hindi gusot yung damit mo. Meron kang microphone na hindi halata. Eh, ikaw, may trust issue na baka mahulog sa labas habang nagbablog ka o kaya tumatakbo ka. O, eh, di gawin nating necklace yan. O, instant Pendant. O, di ba? Ang galing! Ito yung boses ko sa labas na umuulan na maraming tricycle without microphone. Ito naman yung boses ko na naka-on na yung microphone at noise cancellation. Dito pa rin tayo sa labas, maraming sasakyan. Ito naman, kapag ka nasa tricycle ka, di ba sobrang ingay kapag ka nasa tricycle ka? Kailangan mo talagang mag-mute. Pero eto, tingnan natin kung malilesen ba yung sounds niya. Ay, andito ako sa kapitbahay namin sa 39913. So, magdo-doorbell lang ako. Baka <laughs> nandito ako. Mga kapitbahay tayo. So, nakakamera pa rin ako, tsaka naka-on din yung ating microphone. Maririnig pa rin kayo kahit na super layo ko nyo. So, di ba ang galing? <laughs> Ito, pabalik na ako kay Daddy. <laughs> Wait na! Pabalik na ako! I'm here! I'm coming back!
Yayamanin niya na phone case na pwede nyo pang palagyan ng pangalan. Ay, ang cute niya! Nakita ko nga ito sa TikTok at na-fall in love ako talaga sa ganda. Wala kasi ako nakitang ganitong design kapag ka naghahanap ako sa mall. Available from iPhone 11 to iPhone 15 Pro Max. Itong sa akin, iPhone 15 Pro Max siya, silver color. O syempre, may other color din yan. Meron na din pala siyang kasamang screen protector ng camera na pwede niyong tanggalin katulad niya na ginagawa ko. Ako kasi, tinatanggal ko siya kasi feeling ko nababawasan yung linaw ng camera ng iPhone ko. Pwede din siyang ikabit na ganyan lang, yung simple lang, walang kumikinang-kinang. Pero kasi ako bet ko yung may kumikinang-kinang na glitter. Safe din pala siya kapag ka bumagsak kasi meron siyang protection na apat na corners dyan sa mga gilid. O diba? Ang social niyan tignan kapag ka may pag-glitter yarn. Yung camera ng lens, safe din naman siya kasi pag nilapag mo siya, meron siyang base doon sa pinaka-camera niya. At eto din yung mas nagustuhan ko. Meron siyang pa-stand na magnetic. Kung meron kang bilog na MagSafe power bank, pwede ka na mag-charge dito. At hindi lang yan, hindi mo na kailangan ng phone stand pag gusto mong manood habang kumakain ka or may ginagawa ka. Smooth din pindutin yung mga side button niya. So ayan, kung bet nyo rin, nasa yellow basket lang yan.
Eto guys, yung high heels na favorite na favorite kong suotin kahit maghapon pa ako sa galaan. Hindi sumasakit yung paa ko. Tignan nyo, 9 cm yung taas niyan, pero napaka-comfortable niyang suotin. Kaya tignan nyo, gamit na gamit ko na to. 1 year ko na yata tong ginagamit, kaya tignan mo naman, kupas na yung kanyang name dito. May nakalagay dyan, passion. Pero ito yung brand, pero okay na okay pa rin siyang suotin. Napakalambot ng swelas niya. Kaya ayun, dahil gamit na gamit ko nga ito at favorite ko siyang suotin, umorder ako ng bagong color. May available kasi sila nitong color nito, may white, at saka yan yung brown, at etong in-order ko, ito yung black nila. So talagang favorite ko to. Ay! Ito oh, yan. Size 36 ako. So ito yun siya, yung color black nila. So ganyan siya, may nakalagay siya ditong passion sa swelas. Ayun nga, ito yung brown ko. <laughs> Kupas na. Alam niyo naman na gamit na gamit na. Tingnan mo oh. Pero wala pa rin siyang ano damage or anything. Ano pa rin siya, durable pa rin siya. Tingnan niyo naman kasi yung tela niyan oh.
Matibay, as in matibay. 1 year ko nang gamit yan. So, ito yung black nila na maganda kahit na anong outfit mo kasi may lakad ako ngayon. So, ito yung susuotin ko. So, bagay siya sa white and cream na pants. Kahit na naka-shorts ka dito, naka-jeans, naka-dress, pwedeng-pwede siyang ibagay. Ang ganda kasi ng sole nito, ang lambot dito, oh. Kahit na alam mo yon, kaya hindi siya masakit sa paa, guys. Kasi flat siya dito. Hindi yung parang nakatungo talaga yung ano mo, yung paa mo. Hindi siya masakit. As in, maghapon kong suot to, eto lang yung high heels na kaya kong suotin maghapon. Kahit na maglakad pa kami, maglakaran sa mall. O, di ba ang ganda nito? Kaya favorite ko. So, next time, o-order naman ako yung kulay white nila. Ah, meron na akong black and brown. So, next time yung white naman. So, lalagay ko to sa aking yellow basket kung gusto nyo mag-order na nito. Ang tibay-tibay niya, guys. Tignan nyo naman, oh. Sa ano to, size, true size to. Kung anong talagang size ng paa mo, yun ang orderin mo. Kasi yung iba kasi, minsan nasasabi, kailangan mag-add, ano ka, mag-add size ka. Pero para sa akin, 36 to. Ito yung 36 nila. So, ayun, lakad na tayo. May gala kasi ako ngayon. So, ito yung susuotin ko. Yung outfit ko pang jeans. Pakita ko sa inyo pag sinuot to. Kasi may outfit tayo na naka-jeans. Wait lang.
Ganito siya pagsuot. Sa bagay ito sa mga luyang paa, <laughs> yung malalapad. So, ayan siya. Super comfortable. Bagay sa jeans o kahit na anong ano nyo, sa dress, bagay din to. So, ito ang aking outfit today. So, ganyan siya. <laughs>
Lights, camera, action.
O, diba? May pa-intro ang person. <laughs> Excited na nga ako magkaroon nito at ito yung trending sa TikTok na tofu light na talaga namang gaganda yung mga content nyo. Photography, lightning, feeling ko professional content creator na talaga ako. May kasama pa siyang silicone cover, o diba box pa lang, social na. Mataas din yung battery life niya ha, 2,000 mAh, so matagal siyang malubat. Meron din siya kasamang cute na cute na tripod. Eto, pwede rin siyang palit-palitan ng color o yung nagbi-blink o yung nagre-red, diba? Ang cute! Pwede din pala siyang i-adjust-adjust yung lakas ng lightning. So, depende sa gusto mong timpla ng ilaw. Kung medyo maliwanag or madilim, maliit lang siya ha, pero ang liwanag niya, super handy lang niyang bitbitin. Kahit na meron siyang maliit na tripod, kasyang-kasya mo yan ilagay sa handbag mo, di ba? Ang galing nito, napaka-portable niya at ang cute. Naka-full color pala siya kapag nakakabit na yung silicone, mas lalong lumiwanag. At syempre may kasama din yan manual, tsaka yung warranty na hindi naman natin binabasa, hayaan nyo na yan. Pero eto, tingnan nyo, oh, ang cute. O kung gusto mo, pwede rin siyang ilagay yan sa tripod kapag kayo ay nagsushoot, o diba? Tapos kapag nagsushoot na kayo ng product, pwede nyong ilaw-ilawan, iba-ibang color, tsaka yung may nagbi-blink-blink, o depende na sa inyo. Ay, ang cute! Check nyo sa yellow basket.
Bakit naman si Gabo Tumbler naglabas kayo ng ganito? Kagandang pink mat. Ah, diba? Hindi pa nga ako nakakaget over dito sa rose pink nila. Meron silang ganitong Barbie mat na matching na matching sa buhok ko. Tignan niyo naman kung gaano to kaganda, mi. Oh, matte pink.
Ang ganda naman ng pagka-pink niya. Barbie Barbie. Triple vacuum insulated na rin to, stainless steel. At saka yung ilalim niya, silicone na rin, creamy feelings ba? Meron siyang 7 colors na available. Siyempre, mag-ice test tayo kung tatagal ba to ng 24 hours ang ice dito. 12 hours naman kapag ka-hot. So, pwede nyo lagyan ito ng coffee. Habang nagtetest nga tayo, samahan nyo muna akong gumala sa Festival Mall. At look at that, nakasale ang H&M dito. Cool na cool nga itong aking tumbler. O, tignan mo, stand up ang kulay niya. Kahit saan mo siya ilagay, pansin na pansin. Hindi pa nga natunaw yung ice, kaya nag-refill ulit ako ng water.
Hin.
Late na nga kami nakauwi, kaya kinabukasan ko na chinek ulit kung tunaw na ba. Time check nga, 8 a.m. Habang nagko-coffee ako, pagkaalog-alog ko, may ice pa nga siya mga mi. At tignan nyo, oh. Legit na tumatagal siya ng 24 hours.